State of the Nation.
Inanod ang lalaki niya na rumaragasang ilog sa Davao City. Ilang minuto siyang inagos hanggang sa nakakapit at nakaakyat sa punong kahoy. Doon na siya hinagisan ng lubid ng mga sumagip sa kanya.
Nagtamo ng mga sugat ang kwarenta y otso anyos na lalaki. Inanod ng ilog ang lalaki matapos bumigay ang kinatatayo niyang dike bunsod ng pagragasa ng tubig sa ilog.
Patay ang dalawang taong gulang na lalaki sa Cagayan de Oro City matapos mabanlian ng bagong kulong tubig.
Aksidenteng tumapon sa kanyang mainit na tubig habang tinitimplahan siya ng gatas. May report si Cyril Chavez ng G M A Regional T V.
Ang matatamis na ngiti ni Cody Ryan Balili sa mga litrato na lang masisilayan ng kanyang pamilya. Nasawi ang dalawang taong gulang na bata matapos mabanlian ng kumukulong tubig ang kanyang katawan pati na mukha. Ayon sa kanyang lola, nagpainit ng tubig ang ama ni Cody para timplahan ng gatas ang bata. Inilagay raw ng ama sa lalagyan ang mainit na tubig at saka ipinatong ito sa mesa. Maya-maya, nagulat ang ama dahil biglang humiyaw ang bata. Inabot pala ni Cody ang mainit na tubig at natapon ito sa kanya. Malabong makauwi ang ina ni Cody para sa kanyang libing dahil kasisimula lang niya sa trabaho sa ibang bansa.
Hinaot unta nga unsa may iyang kuan, pasensyahon nami nga mga kuan kay dili man gyud nato mahilikayan ang kahi kuan. Na kalinaw lang ta sa iyang lakaw sa iyang kuan kay wa man gyud mi na mahimo sa iya kay iya wa aksidente na man gyud nahitabo.
Cyril Chavez ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sa atin pong Tip Talk, ang first aid sa paso o nasunog na balat, ilayo ang uh, taong napaso mula sa pinagmumula ng init. Tanggalin ang anumang damit o alahas na nasunog sa nasunog na balat at um, maliban na lang kung dumikit na ito sa balat.
Linisan ng malamig o maligamgam na running water ang nasunog na bahagi sa loob ng ilang minuto. Huwag itong lagyan ng yelo o iced water o anumang cream o greasy substance tulad ng butter o maging ng toothpaste. Matapos palamigin ang nasunog na balat, pwede itong takpan ng malinis na cling wrap o plastic bag. Uminom ng painkiller para maibsan ang kirot at iangat ang apektadong bahagi para mabawasan ang pamamaga. Sa malalang kaso ng pagkasunog ng balat, magtungo sa ospital.
Aprobado na ng Wage Board ng N C R ang thirty-five pesos na dagdag sahod para sa minimum wage earners sa pribadong sektor. Magiging six hundred forty-five pesos na ang arawang sahod ng mga nasa non-agriculture industry. six hundred eight pesos naman sa mga nasa agriculture sector, service o retail establishments na may labinlimang empleyado pababa at manufacturing establishments na mas mababa sa sampu ang tauhan. Tinawag ng Trade Union Congress of the Philippines at Kilusang Mayo uno na insulto sa manggagawa ang anilay kakarampot na wage increase. Paliwanag ng Wage Board, nakabase ang aumento sa galaw ng Consumer Price Index sa nakalipas na taon na hindi naman daw lumampas ang average sa limang piso.
Pinapahanap na ng San Juan L G U ang lalaking nag-viral sa Wata Wata Festival. Ayon kay San Juan Mayor Francis Zamora, gusto niyang makausap at maturuan ng leksyon ang lalaking nambasa at nang-asar pa ng rider sa pista. Hindi raw nagpapakita sa kanilang barangay ang lalaki, pero mayat maya ang dating ng mga delivery sa kanyang address na ang suspetsa ay binlock ng mga nagalit sa ginawa niya. Apela ng kapitan ng barangay, itigil na ang pagpapadala dahil kawawa ang riders na nagtatrabaho ng maayos. Patuloy ang panawagan ng City Hall sa mga nabiktima na magtungo sa kanilang tanggapan para masampahan ng reklamong kriminal ang mga sumali sa basaan. Posible silang pagmultahin alinsunod sa ordinansa ng lungsod.
May payo si dating Pangulong Rodrigo Duterte kay dating Senador Leila de Lima matapos mapawalang sala sa lahat ng kanyang drug cases.
Huwag kang tumalikod ng away kasi pagsisihan mo yan. Anong babawiin mo sa akin?
Sinabi yan ni Duterte sa plano ni De Lima na magsampa ng kaso laban sa dating Pangulo. Sinusubukan pa ng G M A Integrated News na makuha ang panig ni De Lima ukol dyan. Inihayag din ni Duterte na alam niya ang kinaroroonan ni Pastor Apollo Quiboloy, pero hindi raw niya ito sasabihin. Biro pa ng dating Pangulo, secret daw ito.
Pinabulaanan ng mga mangingisdang nasiraan ng bangka na iniligtas sila ng China Coast Guard. Sabi naman ng Philippine Coast Guard, hinarang ng China ang mga barkong tutulong sa mga Pinoy. May report si Chino Gaston.
Pinalibutan ng mga barko ng Philippine Coast Guard ang bangkang ito sa Panatag Shoal nitong Sabado. Nakalubog na ang kalahati ng F B Akio matapos sumabog ang makina. Sakay nito ang walong mangingisda. Nakamasid sa rescue operation ng P C G ang China Coast Guard. Sabi ng P C G, pahirapan ang pagsagip sa mga mangingisda dahil ilang beses hinarang ng China Coast Guard ang B R P Sindangan.
We were subjected to different dangerous maneuver and uh, blocking ng Chinese Coast Guard and the Chinese Maritime Militia. We were still subjected to harassment of uh, the other Chinese Coast Guard vessels.
Kanina, naihatid na sa Zambales sa mga mangingisda. Dalawa ang idiniretso sa ospital matapos magtamo ng matinding lapnos habang nakauwi na ang anim na iba pa. Ayon sa mga nasagip, isang bangka ng mga Pilipino ang sumaklolo at naghatid sa kanila sa paparating na B R P Sindangan ng Philippine Coast Guard.
Noong time po na nirescue kami dalawa ng bangka na J J three, dahil yun ang malapit sa location namin, dinala kami doon sa Philippine Coast Guard.
Malikot ako. So alam kong damo na akong tama. Ano ko na authorize na sa bagay.
Taliwas yan sa pahayag ng China na mga Chino ang sumaklolo sa kanila.
Gawa-gawa lang nila yun. Ibig sabihin na lumapit sila sa amin na tutulong, hindi naman.
Na nagbato pa daw sila ng life ring. Uh, kumbaga, these are just propaganda footages, no? Uh, to show the world uh, they really cared about the uh, Filipino fishermen and for humanitarian cause.
Sinubukan namin kunan ng pahayag ang Chinese Embassy pero wala pa silang sagot. Chino Gaston nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ilang private school nag-apply ng tuition increase para sa susunod na pasukan. Giit ng Coordinating Council of Private Educational Associations Incorporated o COCOPEA, long overdue na ang hiling na dagdag matrikula. Ilang Chinong galing daw sa mga barko sa dredging sites sa Manila Bay, inaresto sa Parañaque. COMELEC, pinag-aaralan na ang paghahain ng reklamo laban kay Guo dahil sa umano'y pagsisinungaling sa inihaing Certificate of Candidacy noong twenty twenty-two. Mariz Umali nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Dineploy sa unang pagkakataon ng mid-range capability launcher ng U S Army sa katatapos lang ng Salaknib military exercise. Kaya nito magpalipad ng mga mid-range missiles. Ang hakbang na ito, ikinabahala ng China at ng Russia. Plano raw ng Russia na muling gumawa ng mga intermediate at short-range nuclear-capable missiles. Sabi ni Russian President Vladimir Putin, pag-aaralan pa kung saan ilalagay ang mga gagawing missile para sa kanilang seguridad.
South Korean actor Kim Ji-soo sumabak sa G M A Integrated News Interviews. Gaganap na Adrian Park sa action primetime series na Black Rider bilang half Korean, half Filipino hired assassin. Ginulat din niya ang marami sa mga alam niyang Tagalog words.
I love to watch documentaries. I also learned a few basic Tagalog words like kumusta po kayo and like salamat po, masalap, and mag-ingat ka.
Open kaya siya sa pakikipagrelasyon sa hindi taga South Korea?
Actually, yes. To be honest, I did a long, a long time ago. It's not a big deal for me.
Sparkle star Bianca Umali rumampa sa bridal fashion show. Tila preview as a future bride in white mini dress with train. Kapuso Drama King Dennis Trillo at pambansang Ginoo David Licauco kumasa sa I L Y Challenge sa TikTok.
Pero baby, hindi uubra. Kahit lumuha ka, pasensya
Nelson Canlas nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Hindi man kasing daling marating, binabalik-balikan pa rin ang ganda ng Calaguas Island sa Camarines Norte. G tayo dyan sa report ni Mark Salazar.
Mula sa ilalim ng dagat hanggang sa himpapawid. Talagang nakamamangha ang paraisong ito sa Camarines Norte, ang Calaguas Island. Kaya si Romel Naing, hindi mo masisisi kung bakit hindi lang isa kundi pitong beses nang nagpapabalik-balik sa isla.
Sobrang ah, amazed talaga ako sa kanya every time na bumabalik ako doon. Talagang nami-meet niya talaga yung expectations ko. Si Calaguas yung nag-set ng standard sa akin pagdating sa mga beaches.
Yun nga lang sabi ni Romel, challenge ang pamamasyal sa isla. Bukod sa malayo sa mainland, wala rin kuryente at signal doon.
Talaga dadayuin siya through boat ride. Stand out talaga si Calaguas when it comes to ah, peace, yung, yun nga, yung less crowd.
Best time daw na pumunta sa Calaguas mula January to August. Maliban sa island hopping, highly recommended din niya ang hiking para makita ang kabuuan ng isla. Mark Salazar, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Halos mapuno ng sinampay ang isang bahay sa Caloocan dahil sa hilig ng isang tatay na maglaba.
Tanong tuloy ng ilang netizen, pwede bang isunod ni tatay ang kanilang labada? Pusuan yan sa report ni Oscar Oida.
Ang tatay ni Jason wala raw bisyo.
Hindi na mababae. Tapos hindi nagsusugal, hindi umiinom.
Basta hilig niya, paglalaba.
Hindi pala araw-araw. Hindi siya nahihinto hanggat uh, may natitirang labahin.
Mula garahe hanggang sa loob ng bahay, napuno na ng malabanderitas na sinampay.
Ayan, yung mga brief ko.
Hindi naman daw sa nagrereklamo si Jason, pero wala nang araw mapagsampayan, eh nagsalang pa ng labada si tatay. At ang bisyo sa paglalaba ni tatay, wala raw pinipiling oras.
Yan, kitang-kita nyo. Naglalaba ulit. Time check. Time check. Alas dos. Yan, kitang-kita nyo, naglalaba ulit ah.
Hirit tuloy ng netizens, baka pwede na ring isabay ang kanilang labada.
Hindi naman namin tinotoka siya na pa, ikaw maglalaba, hindi naman ganun. Pero ewan ko, mas na-enjoy niya yung paglalaba. Habang nagbe-breakfast, maririnig mo, umiikot yung washing. Minsan naman, pag wala siyang ginagawa, halos buong araw na siyang naglalaba.
Ang tanong, sinong nagtutupi?
Hindi pala araw-araw.
Masipag sa laba? Kasi sa iba, sa ibang bagay, hindi eh. Sa tupi, kami nagtutupi.
Hmm.
Oscar Oida nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Yan po ang State of the Nation para sa mas malaking misyon. Sa ngalan ni Maki Pulido, ako po si Sandra Aguinaldo.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, sa ngalan ni Atom Araullo, ako si Raffy Tima mula sa G M A Integrated News.
Ang News Authority ng Pilipino.
Mga kapuso, alamin ang State of the Nation. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa ating mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.